Laki, oh. Grabe, laki. Oh. Sige, subukan mo nga isubo.
Meron ka na yun.
Oo. Ang laki nito.
Ano ba ang tawag dyan? Halas? Pwede na ba malinis yung CR doon sa taas?
Grabe, ang laki, oh.
Pwede na.
Eh. Bababa, bababa.
Bukas ulit yan balikan. Tapos na yan bukas.
Kailangan matatapos na bukas.
Makati ito eh. Pag hinawakan mo, makati ito.
Pilitin yan matapos.
Bumababa na siya.
Ay, binubuo na dito lahat ngayon para bukas. Kabit na lang ng kabit eh.
Ayan na, sige. Ayan na, nasa baba na siya. Kainin mo yung dahon. Oh, nagtago siya sa dahon.
Tapos sabay apakan. Durog.
Durog siya eh. <laughs> Sumama sa dahon. Oh. Balik ka doon. Balik ka. Sige pa. Oh. Oh. Punta na siya sa akin. Papunta na siya sa akin. Wala, wala. Takbo! Takbo!